Hmm, huwag makikialam, ha. Kasi ano pa natin ito pagkain niya. Ay, ito pala. Sabaw niya. Mamaya na. Mamaya. Magantay. Hmm, chicken. Pag pagkaisda, hindi inaamoy. No, teka, teka. No, upo lang. Mamaya na, mamaya. Mamaya. Huwag pakialaman niya. Nang makikialam, magagalit si mama talaga. Tatanggalin pa natin yung buto, di ba? Bawal ng buto. Ay, si Matcha, oh, behave, behave. Ko, behave naman, oh. Sige nga, bibigyan na ni mama ng unti, ah. Uy, si Matcha din. Kay kawawa naman na Matcha, oh. Oh, oh, cute. Oh, mamaya, magantay, ah. Chicken. Huwag muna niya papakialaman, ha? Kasi, sabay kayo ni Matcha. Hindi pwedeng mauna ka. Ta magagalit na naman yan. Magkakakahol na naman yan. Bunganga niya. Kalakas-lakas pati. Pag nakita kang kumain, nakakahol na naman yan. Tuturangak na naman na pagkalakas-lakas. Kaya antayin mo. Sabay kayo. Kasi naano ko pa to, oh. Hmm. Sa yung unti lang na ano. Oh, ayan na yung pagkain ni S B, oh. Ayan. Ayan. Tapos ito kay Matcha. Okay, here we go. Kain na, kain na. Kain na, S B. Matcha, kain na rin. Matcha! Dali na, papa na. Ay, sorry! <laughs> Sorry, ah, dali na. Papa na. Papa na. Pag doon ako nabila ng chicken, ayaw mo talaga doon, S B, no? Sarap naman yan. Si ate nga nakain niya, no? Okay na. Dali.
Paka-arte. Si Matya, oh, kaunti na lang. Kaunti na lang natira. Dali na. Dali. Papa mo ba? Dali na. Mapasubo na naman yan. Upo na ta subuan. No, sit na dito. Sit na, sit. Sit na, kay susubuan. Yan si S B. Pag ayaw niya ng pagkain, gusto niya, subuan siya. Pero kailangan to sabawan. Hmm. Kailangan sabawan. Dali na, oh, naka-vlog pa naman tayo. Oh. Huwag mag-inarte. Oh, ayan, di ba? Niluluwa na. Hmm. Ganyan kaarte si S B. Chicken na yan, ha. Oh. Gaano kadami ulam niyan, oh. Ayaw pa.